For today's video, mga kasipol, dito na ako sa labas ngayon at nag-aabang sa aking sundo. At hindi pa dumating. Andito muna ako sa pinto at upo muna habang mag-aantay ng aking sundo, mga kasimpol. At gagawa lang muna tayo ng isang video dito. Video-video mo lang tayo dito sa harap. <laughs> Pasensya na po kayo, mga kasimpol, dahil napakadilim po dito sa labas ngayon. Yan, nilapit ko lang yung aking mukha dito sa ating camera, mga kasimpol, upang makikita niyo po yung aking mukha ay. <laughs> Charot. Yan, dito ako, 7, 1 na. 7:15 na ng gabi, mga kasimpol, pero hindi pa dumating yung aking sundo. 20 yata dumating yun kahapon. Napakaaga dahil konti lang kami kahapon. Siguro mga limang tao lang kami na pumasok sa yung na sundo. Ngayon po yung marami dahil kahapon kadalasan niya subi kahapon, Monday. Ngayon lahat na po ay may pasok na po ngayon. Dito muna ako sa labas. Napakainit pa sa loob kagabi dahil umuulan, napakalakas yung ulan, ay nakasira po lahat yung pinto at tapos pinatay po yung exhaust fan. Kaya sobrang init po talaga. Kahit isang machine at dalawa yung machine ko ay relax na. Tapos nilipat ako sa isang machine, doon na. Napakainit pa yon. Ngayon, medyo maganda yon ngayon, hindi siya mainit doon sa loob ngayon dahil wala nang ulan, tapos na po. Pero bukas na naman, wala naman ulit. Hanggang ngayon na week po, mga kasimpol, diretso po yung ulan ngayon. Pakuan lang. Pero hanggang Friday yata yung ulan. Sabado ba yun? Hindi ko alam yung next week, sa next week kung ulan pa. Pero ngayon, hindi, bukas, umpisa na naman na yung ulan hanggang Friday. Ewan ko lang sa susunod na araw kung <clears throat> init na. At ngayon, at wala pa yung aking sundo. At ako'y maglalakad doon. Eh, kaso ay maglalakad na ako, mga kasimpol, dahil parang ito na po yata yung aking sundo, mga kasimpol, dumating na. Yan, lalakad na ako papunta doon. Parang ito na yung sundo. Ito na nga, oh. Ayan na po, mga kasimpol, yung aking sundo. At ako'y naglalakad na papunta doon sa aking sundo, mga kasimpol. Update ko lang kayo pagdating ko sa aking guys, at nakarating na po ako dito sa company na pinasukan namin, mga kasimpol. At dito muna ako sa taas ngayon, umakyat dito sa kainan. Ilalagay ko lang muna yung aking baonan dito sa loob para mamaya diretso na po akyat dito, mga kasimpol. Yan po yung kainan. At labas na po ako dito. Papunta sa labas.